This is getting better.
Lagi ang nagpapababy kay Mami.
And plus I have water.
Lagi ang nagpapababy kay Mami. Good morning. Good morning, mga kasimple.
Seals. Mom, can I wear my new shoes? Hey, Jen, hurry up!
So, ayan na. I-shoes ko muna si Mima. Mima, come here. Good morning, guys. So, i-shoes ko muna si Mima. Alis na sila sa school. Ida-drop na ni Papa. Si Mami, ida-drop si Kuya. I drop your brother now. I just take a walk there.
No. No, Mom, I don't like these boots.
Why?
Because I don't like to show friends to Minnie Mouse.
You don't like this?
No.
Where you want? Where is your shoes?
I want the purple.
This one?
Yes.
Where's your shoes lang?
Bummer.
Get your shoes now.
Bummer. Mom, <laughs> can I wear my new?
You still have a shoes here lang. Why you not wear this?
You said I can wear those shoes. Mama, take like I mean 4 hours.
For trip man yun niya. You know, the other one. How about these shoes? You gonna wear this? These shoes. Lagay na natin si Mima sa car. Let's go. Let's go, Mima. Come here, Pa.
No, Mom, I know how to open it.
Okay, go inside.
Make sure you turn this light up.
I know. Bye-bye lang. Love you. Bye-bye.
You don't want your shoes? Hmm? You don't want your shoes? This one, it's still good.
I just want to try the ones, the new ones.
Look at mommy, my shoes, I always ano that, wear the old one. I don't wear my new to the work. Dati mga kasimple, no, ang sapatos ko talaga, naalala ko talaga yung sapatos ko noon na talaga namang dati, ngayon, iba na, iba ang panglakad na sapatos, iba ang pang-work, 'di ba? Tapos iba pa ang pang-exercise. Iba-iba na talaga. Iba na ngayon talaga mga kasimple. So, masasabi ko lang talaga na hindi talaga natin alam ang mga mangyayari, no? Mag-exercise si Mami today. I drop you, and then I gonna go exercise. Now, turn off the light, please. Thank you lang. Why you not bring your shoes in? Ubusin ko muna yung kape ko. You wanna try the shoes one? Kaya lang yung sapatos niya pang ano yun eh, pang travel. Tapos gusto niya suotin. <laughs> Where you wanna try the black one? The black? Okay. Every day, one day, and then another day, you the other one. Not every day, okay? Ay, mabasuhan na naman niya yung sapatos niya, bisag bago. <laughs> Hindi niya talaga paano yun, ba gusto niya suotin yung sapatos. Kasi pan-travel niya yun. Sige, suotin mo na lang, bilhan na lang kita ng mura. Kasi si Papang Kano, talaga hindi ako mahilig mag-shopping mga kasimple. Si Papang Kano ang mahilig mag-shopping para sa amin. Pero sa sarili niya, hindi siya nag-shopping. Sabi niya, mag-shopping na tayo ng mga damit niyo, nasusuotin niyo, mga sapatos. Yun, binilhan niya kami ng sapatos. Pag-uwi namin ng Pinas, no? Ang aga niyang mamili sa amin. Talagang ang asawa ko, prepare na prepare yan pag may lakad kami. Pero para na lang naman sa amin ang pag-prepare niya, hindi para sa sarili niya. <laughs> So, ganun talaga. Kaya, ang swerte-swerte ko sa asawa ko talaga. Kahit minsan na may pagkatupak ang wife din niya, sobra niya kami kamahal. Oo, kaming mag-ina, sobra niya kamahal. Kahit minsan naman talaga may tupak ang kanyang asawa talaga minsan. Nako, pero ang aking asawa talaga, lagi niya kaming inaalala kaysa sa kanya. Alam niyo yun, guys, hindi niya yung sarili niya inaalala. Sa kanya, puro sa amin ang mga mag-ina ang inaalala niya, tsaka yung anak niya, kasi meron pa yung anak eh, sa iba noon. Kaya, Sabi ko, wala namang problema. Naiintindihan ko naman talaga yan. Pero mga kasimple, minsan mahirap talaga kapag mayroon kang kompetensya. Pero maiintindihan ko rin, mama din ako at saka tatay siya. So maalala din niya yung kanyang anak. So masakit din sa kanya na malayo sa kanya yung kanyang anak na maliit pa. O diba? So ganun talaga mga kasimple. So naiintindihan ko siya. Kaya yun na guys, sobrang pagmahal ng aking asawa sa amin. Yun, ginagawa niya ang lahat para mayroon lang kaming matirhan. Ginagawa niya ang lahat para hindi daw kami ma-homeless. So, oo. Kaya sabi niya, bago daw siya mawala sa amin, kay maningkamot gyud daw siya na gagawin niya ang lahat na okay ang buhay namin, na pag mawala siya, anytime siyang mawala, na okay ang buhay namin, hindi na kami mahirapan. Kaya yun talaga, mapapasalamat ako sa asawa ko, kay God, syempre sa mga kaibigan ko. Yan. Yun talaga guys, sabihin ko talaga na ang swerte-swerte ko sa kanya. Oo, ang swerte ko sa kanya dahil kung wala talaga ang asawa ko, kung ano, kung mga kasimple, noong pagkakita ko pa lang sa kanya, alam mo yung nag-meet pa lang kami ng asawa ko. Parang ako kasi, parang magaan ang loob ko sa kanya. Parang na kaming matagal na nagsama na paggamit ko talaga sa kanya. Kasi alam ko talaga yung mga plano niya sa akin. Alam niyo yun? Kaya napaano talaga ako sa kanya. Kaya yung mga tao dyan na mangunghusga, na hindi nyo alam ang totoong buhay ng kano, no? Na amin ng kano. Kasi ibang asawa ko eh. Ang iniisip niya lagi, kaming mag-ina, no? Hindi talaga yan. Kahit sa sarili niya, hindi yan namimili. Kami lang talaga binibilhin niya. At saka ako mga kasimple, hindi ako mahilig mag-shopping. Ang asawa ko mahilig mag-shopping, pero ang pinag-shopping niya is kami. Kaming mag-ina, pero ayaw niyang mamili ng sarili niya. Ganon siya. Kaya kayo mga panghusga, kayo lagi naiinggit, no? Magko-comment na lang kayo dyan, ang mabaho ang mga kano na matanda. Nako, huwag talaga kayong ganyan. Hindi nyo alam totoo ng buhay ng mga kano. Ang mga kano dito sa Amerika, lagi naman yung naliligo. Oo. Naliligo lagi ang mga kano. Oo, lalo mga Pilipinang asawa, hindi pwede hindi ka maligo.
She
Pero pagsabihan niyo ang mga kano na ganyan, or lolo na pangasawa mo, or nidampot na kagtiguang kay wala ni ano sa imuha, okay lang yan, makamove on ra mo. <laughs> Pero ang importante, kaming masaya. Alam ko naman talaga bakit na galit na galit ang mga kapwa natin dahil sa inggit. Gusto nila maging masaya at di sila maging masaya. Dahil nasa puso nyo laging galit, kaya hindi kayo masaya. So pag nakakita kayo ng masaya na kapwa nyo, kabayan nyo, doon kayo galit na galit.
Kaya magpakabait na kayo para masaya kayo. Kasi kami, yung mga nakapag-asawa ng Kano, eh masayahin tao yan. Oo. Yung iba dyan, napakabait na tao, kaya biniblessing sila. Kaya magpakabait ka na para masaya ka sa buhay mo bago ka mawala. Hindi natin maiwasan talaga na makapag-ano tayo ng salita, pero nang dahil sa ano, Kuya, you make a noise, I'm doing something in here. Oo, hindi natin maiwasan, hindi tayo perpekto sa buhay mga kasimple, magkakasala tayo, pero wag talagang yung abusuhin mo talaga, sabihan mo ang kapwa mo na parang anong-anong sasabihin mo sa video. Oo, ganun talaga. So, kahit ganyan kayo magsalita, pero wala, okay lang yan. Continue pa rin sa pagsalita ng masama sa akin, okay lang yan. <laughs> Maraming salamat! Ubos na ang kape ko at maghatid na ako ng aking anak. Siyempre, mag-exercise pa tayo. Thank you guys. Love you all. Mga kasimple, ayan. Magbihis muna ako kasi maliliit na kami ni Kuya.